At ayan, continuation na nga ito ng ating video ng mga super na <laughs> mga patok na paninda ngayon darating na Pasko at New Year. So magsimula na tayo mga ka-Super T. So susunod syempre meron ding mga soft drinks. So ayan, soft drinks. So iba't ibang klase rin ng mga soft drinks. Syempre, unang-una na dyan syempre ang number one at kilalang kilala natin na Coca-Cola, baka naman. <laughs> Syempre yan. All year round naman din itong nabibili, pero syempre mas mabili ito kapag holiday season. Syempre meron ding Sprite, meron ding Royal, hindi ko lang mabuksan yung packaging kaya hindi ko na kinuha. At meron ding ibang brand ng cola like Pepsi, RC, at ito pa ba ito? Fruit soda. At syempre yung mga juices natin na mga powder juices tulad ng, ayan, syempre number one, Tang. Iba't iba ring flavor. So syempre, depende na rin yan sa panlasa ng ating mga customer kung anong gustong juice nila. Syempre hindi rin mawawala dyan ang pang iced tea. Syempre Nestea iced tea, Tang iced tea, kung anong mga iced tea. So mga ano na to, parang libre promotion nato sa mga product na napipicture natin ngayon. Baka naman. <laughs> Tapos syempre, Sagot Gulaman, ito hindi rin mawawala. Syempre, ang partner ng Sagot Gulaman na juice ay syempre gulaman. Kaya nga Sagot Gulaman, di ba? Partner yan. So ano pa ba ibang magiging mabili ngayong Pasko? So ito na. Syempre, hindi mawawala rin pag Pasko at New Year ang ating mga malalagkit. Syempre yan, gumagawa naman kung ano-anong klaseng puto, kutsinta, maha blanca, at kung ano-ano pang mga kakanin, biko, puto bongbong, ayan, malagkit na rice, syempre meron din tayo para sa mga kakanin, biko, ayan, biko, bibingka. Syempre harina, hindi yan mawawala kasi syempre pag ganitong season din ay usong-uso rin ang mga pagchi-chicken joy mga ka-Super T. Syempre meron ding nabibiling mga Tasty Boy at crispy fry at iba pa. Syempre yung mga gravy mix natin meron din, may mga available din na nabibiling mga gravy. So ihanda nyo yan mga ka-Super T dahil siguradong magiging mabili din yan, magiging mabili yan ngayong darating na holiday season. Pero sabi ko nga kanina, disclaimer na hindi lahat ng mga pinapakita ko sa inyo ngayon ay pwedeng maging mabili rin sa inyong mga kanya-kanyang Super T. At syempre mga sauces katulad ng Mang Tomas, ayan, hindi magpapaiwan yan ngayong holiday season. Mga ketchup at ganitong mga tomato sauce dahil gamit na gamit ito sa mga menudo ngayong darating na holiday season. So syempre bukod doon, siguro ito na yung panghuli kong iano sa inyo na imposible talagang hindi mabili. Pasko, bagong taon man or hindi, magiging mabili talaga syempre. Ito ang ating mga syempre, ang ating mga super alak. <laughs> Super may balak. So iba't ibang klase ang mga alak natin dito. So pangkaraniwan syempre yung mga hard, katulad nitong Alfonso, So meron na rin tayo ditong Fundador Super Special. Bago lang to sa amin mga ka-Super T, kaya so try pa lang to. Pero syempre sigurado namang mabibili ito. So <laughs> lume-level up na talaga ang Super T. So padami na ng padami yung ating mga panindang dinadagdag. So yan, meron tayong Fundador Super Special. Meron din tayong wine, syempre para sa ating mga yayamaning super customer. Meron tayong May wine na sparkling wine. Dalawang klase ito, itong grape tsaka yung green grape. So ayan, bago lang din sa amin to. So additional paninda ngayong darating na holiday season. Meron din tayong mga dabar, syempre. Mojito, syempre mga paborito. Usong-uso to ngayon yung mojito, nag-click to ngayon. At syempre yung ating mga <laughs> ano ba tawag? Soju. Mga soju ay usong-uso rin ngayon. At syempre ang ating mga super affordable, ayan, ang mga super affordable na gin bilog, gin 4 kantos, gin litro. Syempre partner din to yung mga juice. At syempre bukod doon yung mga ating mga Red Horse. Hindi na ako magpapakita ng Red Horse kasi nandun sa ano namin, nasa case, so hindi na ako kukuha. So mga Red Horse, Pilsen, at ito pa. At syempre yung mga gantong Emperador na merong double light or light lang or yung mismong Emperador Brandy. Pero syempre sa alak naman, depende yan kung anong alak ang mabili sa inyo. Kasi may mga lugar sa atin dito sa Pilipinas, katulad sa bandang Mindanao, ang mabili sa kanilang mga alak ay Tanduay at Kulafu. So parang ang Tanduay dito sa atin, Emperador, sa kanila naman Tanduay, dito sa atin gin, sa kanila naman ay Kulafu. So yun mga ka-Super T, ang mga pwedeng nyo itinda ngayong darating na holiday season, ngayong Pasko at New Year, na pwedeng maging mabili rin sa inyong mga kanya-kanyang Super T. So <laughs> ayan, akala nyo siguro mga ka-Super T, eh nandito na lahat sa tabi ko lahat ng mga pinapakita kong produkto sa inyo. Pero nagpo-post tayo minsan para sa ganun ay kunin ko lahat ng mga panindang pinapakita ko sa inyo ngayon, para sa ganun ay ma-share ko po sa inyo yung mga, yun nga, yung mga panindang pwede nating itinda ngayon darating na holiday season. So ayan mga Super T, doon ko siguro tinatapos yung aking mga sineshare. So ayun yung mga nakuha kong mga produkto. Ayan, nakakalat pa. Ayan o. Ayan sa baba. <laughs> Diba? <laughs> Nakakalat sila. Para sa ganun ay ma-share ko nga po sa inyo yung mga magiging pwede nating ibenta ngayon darating na holiday season. So mga ka-Super T, sana ay may natutunan muli kayo sa mga tips and ideas regarding sa sari-sari store na shinare ni Super T. So mga ka-Super T, please follow my page, Alvin Richards, and subscribe to my YouTube channel. Siyempre, Super T ang pangalan ko naman sa ating YouTube channel. So mga ka-Super T, nagpapasalamat po ulit ako sa inyong super suporta kay Super T. At ito po muli si Alvin Richards na binabati kayo ng advance Merry Christmas and advance Happy New Year. Bye!
At ayan, ito pa nga ang ibang mga pwedeng maging patok na paninda ngayong darating na Pasko at New Year. Kunin ko lang. <laughs> Ayan, nakuha ko na. So ayan, continuation natin. Siyempre yung mga ating mga disposable na cups, ano ba to? Styro cups, plastic cups na disposable, siyempre. Foil, at ating mga paper plates, at yung mga disposable spoon and fork. Siyempre magiging mabili yan kasi nga, kasi yung iba ayaw na maghugas. Siyempre, gusto i-dispose na lang after para sa ganun ay tipid trabaho. So siguraduhin nyo may tinda kayo mga disposable items katulad nito. At siyempre yung, ang dami ko sinasabing siyempre. At yung aluminum foil, maraming mag-iihaw ngayong darating na holiday season. Kaya yan, make sure na meron kayong mga tindang disposable items. At bukod doon, siguro ito pa yung dapat isaalang-alang din natin na idagdag din natin sa ating mga paninda. Sa akin naman parang dinagdag ko na to for the whole year. Pero syempre, ngayong season kasi na to, alam natin na mapera yung mga bata, di ba? So, ito yung chance nilang mabili yung gusto nilang mga laruan tulad nito. Ayan, nag-additional tayo ng mga laruan. Pero may mga tinda na kami mga laruan dito nun. So, ano lang, parang nagdagdag lang ako ngayon para sa ganun maraming choices yung ating mga super chikiting. Siyempre, merong mga panglalaki, ayan. Mga mura lang to. Mga 65 pesos siguro, ayan, di ba? Mga robots. Ayan, mga baril-barilan. Mga panlalaki itong pinapakita ko, ayan. Car. Yan, may robot-robot ulit tayo. Mga mura lang yan, kayang-kaya ng mga bata. Tsaka ito, yan, yung mga, diba, ang ganda pa ng packaging. Then, sa mga pambabae naman ito. Siyempre, sa mga babae, meron tayong mga, ayan, luto-lutuan. Ano ba ito? Ayan, kitchenware din, luto-lutuan. Puro luto-lutuan yata ito. No, may robot pang nasama pang lalaki ito. Ayan, puro kitchenware yata yung nabili ko sa mga pambatang babae. Yan, mga donut-donatan, ice cream, ice creaman. Oh, puro kitchenware nga. Walang mga Barbie. Yan, panlalaki ulit. So yan mga ka-Super T, yun lang yung additional na kailangan meron tayong tinda ngayong darating na Pasko at Bagong Taon kasi nga, yan talaga yung mga season items ngayon. Tinatawag natin ng mga season items na kung saan yung ngayong season na to ay magiging mabenta talaga. So mga ka-Super T, yun lang ang pahabol ko sa mga magiging patok na mga paninda ngayong darating na Pasko at Bagong Taon. At muli po, happy Sunday po sa lahat. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T. Bye!